Kasi kung normal sila nga tao, bro, kung normal sila na tao, lalapitan nila tayo, di ba?
Grabe dito area na to. Oo.
Pero bakit sila tumatakbo?
Hindi sila lumalapit sa amin.
Talagang ano sila.
Baka tahimik bro.
Ang tahimik. Mga boses lang ng ibon ang narinig natin.
Kung gabi lang sana to bro, nahuli na natin.
Mga
Kasi kapag gabi kasi, pag kapag gabi kasi bro, hindi na nila kontrolado yung ah uh, uta.
pwede na silang susugod sa atin.
Oo, kasi wakwak kasi yung ano nila. Wakwak sila kaya umatake talaga at ah uh, kumbaga, ano ba, namibiktima. Pero ngayon, tao kasi sila kaya sila ma, kaya sila ngayon mailap kasi uh, nag-iisip kasi sila, kasi sila ngayon dahil tao sila.
Oo.
Kaya hangga't maaari nagtatago talaga sila. Ayaw nila uh, makilala sila o mahuli. So, uh, yan yung kaibahan kapag araw.
Ano yun? May nahulog. May manok doon. Ayun oh.
Parang may manok.
Manok, manok.
Manok?
Ano yan? Ihalas na manok.
Hmm.
Yung wild. Ayun oh. Tumuk tumutuktugaok. Tumutiktilaok.
Manok yun, hindi yung bata.
Manok yun, manok. Yung, yung ihalas na manok ba?
Ah, yan.
Yung wild, wild chicken ba? O red jungle fowl.
Andun, andun sa taas.
Doon sa tuktok. Malayo. Ayun o. Tuktugaok. Ak, ak, ak.
Paano yun hulihin, bro?
Ano yun bro? Ka gumagamit sila dyan ng, ng litag. Ayun, trap.
Trap.
At nagdadala din sila ng uh, isa ring manok para lalapit yung isang yung manok na oh lalapit para mas madali mahuli.
Para lapitan.
Yung katian ba? Nagdadala sila ng katian.
Hmm. Ang lakas ng ano. Baka kunwari pamanok-manok na yan, bro.
Ayan lang. Ayan oh.
Hmm?
Baka ano bro ba? Baka nagkunwaring manok lang yung boses.
Hmm. Hmm.
Yan yung mahirap. Huwag lang tayo magkumpiyansa bro.
Hmm. Hmm? Tinig niyo mga lodi? Bakit? Maganon.
Mga ganun ba? Mga ganun. Iwan namin kung manok ba yun o nagpakunwaring manok lang talaga. Oh? Wala bang bahay dyan?
Ewan ko na, napakasukal niyan, wala na siguro eh.
Wala siguro nakatira dyan eh. Pero bakit may manok?
Yun nga, yung ihalas na manok. Yung, oo.
Ihalas? Ano ba sa Tagalog yung ihalas?
Yung ano ba, ah, yung manok sa gubat ba?
Ignorante.
Yung, yung manok na hindi inalagaan ng tao.
Mm, manok sa gubat.
Yung nakatira sa gubat.
Mm.
Yun yung naka, ah, nandyan na manok. Wala ka ba napapansin bro?
Bakit?
Yung tenga ko parang bumabagting. Eh, wala ba?
Wala naman.
So,
Nakatakip kasi sa akin.
ah, may takip, wala yung ano mo, tenga mo.
Oo.
So, ganito kasi yung nangyayari kapag masyado nang mataas yung bundok. Ah, yung yung pressure, yung yung oxygen medyo bababa. Kaya
Parang kung sumakay ka ng eroplano, ganon.
oh, parang ganun ba?
Oo.
Nabibingi ka, nabibingi, nabibingi ako. So, isa yung palatandaan na masyado nang mataas yung bundok na uh, inaakyat.
Matarik.
So, para ka nang nabibingi. So, ganito yung nangyayari sa akin ngayon, oh. Parang tumat bumabag.
Kung sa Bisaya, parang sa Bisaya pa ni siyok.
Oh, parang sumisingaw o, o umano yung tenga ko.
Oo.
So, kanina pa kasi, pa kasi kami akyat ng akyat. So, pataas ng pataas ba?
Pataas tayo ng pataas.
Kaya ganito.
Wow.
Ang tahimik talaga.
Oh.
Ano yun?
Parang mayroong nagpaparamdam.
Ano yun bro? Ha?
May, ma may lang babato bro.
May nababato?
Sige, huwag tayo patitinag dyan. Yung mga wakwak yung pakay natin dito. Ang tahimik bro.
Sobrang tahimik.
Nakakabingi yung paligid.
Mm.
Dulas.
Labas.
Madulas. Paakyat na kasi.
Nandun yung dalang, dalawang kubo. Yung bulok na na kubo. Bro, andyan na yung dalawang kubo bro.
Ha?
Ayun o. So, gagapangin natin bro. Dandahan lang tayong lalapit.
Ah, sige.
Uy.
Dakpan ko gabi. Ayo na lang kay gipasibat ko. Oh. Gibuhian ko. Pero naluya ko. Kay gikuha nila akong hiyas nga bato. Oo. Pero ako, pero akong duda. Murag nasundan ko. Oo. Lara diri sa palibot. Tara, maghinay-hinay tagsiwat. Tara. Di ta maglangay, di ta maglangay. Tara, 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 tara.
Nasaan sila? Walang tao dito.
Nakita ka?
Wala, walang tao.
Doon din sa kubo. Walang tao.
Saan nagmula yung nag-uusap na tao?
Oh. Ang bilis naman nila. Ang bilis naman nila mawala.
Ano ba yung narinig natin? Baka guni-guni lang natin yun. Ano sa tingin mo? Pero malinaw eh. Malinaw yung pagkakarinig ko.
Yung ano, hindi ko masyadong naintindihan mga pinag-usapan nila. Pero narinig ko na mayroong nag-usap.
Mayroong nag-usap. Wala dito. Saan nagmula yung mga boses na yun?
Saan kaya narinig? Narinig ko yung boses nila. Narinig, narinig ko na may nag-usap pero hindi ko naintindihan kung ano ang pinag-usapan nila. Yeah.
Bro, bro, halika dito bro. Halika dito.
Bakit?
Bro, yung mga boses na narinig natin bro ba?
Ha?
Duda ko bro, hindi yun nagmula dito sa kubo. Duda ko baka dito sa paligid lang o sa may mga damuhan lang ba?
Yun din ang duda ko eh.
Wala sa kubo, nasa paligid sila.
Parang nasa, yung boses nila parang nasa ilalim ng lupa.
Lupa.
Mm.
Pa, di kaya may mga butas dito bro? O kuweba?
Mm.
O mga tunnel? Parang ganun ba?
Siguro no?
Imposible naman na di natin makita eh.
Kaya nga.
Nakita natin pagpasok natin sa kubo, wala naman tayo nakita na mayroong mga tumakbo o tumakas.
Wala.
Pero bakit wala? Bakit hindi natin makita? Baka wala sa ilalim ng, wala sa loob ng bahay, baka nandito lang sa paligid.
Baka, kaya nga siguro.
Hanapin natin bro. Tingnan natin yung, baka may mga butas dito ng lupa. Baka nagtatago sila.
Dito talaga na, dito side na ano, yung pabor ng boses nila. Pero hindi ko lang matukoy kung saan. Baka dito sa ilalim ng lupa.
Bro, anuhin mo talaga bro. Uh, i-alerto mo yung mata mo.
Oh, sige bro.
Uh, hindi tayo mag ano sa camera. Dapat yung mata talaga natin ay nakatutok sa paligid.
Oo.
Oo. I-review din natin yung camera bro. Baka nahagip sa camera ba? Uh, hindi lang natin napansin.
Oo, sige bro, ganun lang.